Hello guys! Ayan, may tatlong box na naman tayong dumating. Kahapon ko lang to nakuha. Ayan. Galing kay Ma'am, Ma'am Bolsyo. Ayan. Lagi na ako kumukuha kay Ma'am Bolsyo. Ayan. Ayan oh. Tatlong box. Ayan nga pala yung laman niya. Ayan. Thank you, Ma'am. May mga names. Ayan. Ang ganda ng logo niya, oh. Nilagay. Thank you. Wow, may mga names. Start na tayong mag-open. Ito si Crispy Beauty. May order pala ako sa kanyang Crispy Beauty. Yan, magdadalawa na yung Crispy Beauty ko. Ang kagandahan kay Ma'am, kay Ma'am Bolsyo, Richie's Bolsyo, mag-update talaga siya kung ano ng plant, kumusta na yung plant daw niya, natanggap ko na ba daw, ayun. Siya lang sa mga seller ko, siya yung nag-ano talaga, nag-update ng mga plants niya kung ano, dumating na, nakuha ko na ba daw, ganyan. Ito nga pala, unang box year of 2024 na natanggap ko, at saka yung unang plant na na-order ko January. Ito yung unang plant na na-order ko noong January. Yung iba, yung na-open ko, ano pa yun, December pa yun, order ko, tapos January na na pinadala nila. Ito, January ko na order, na ipadala, ngayon lang. February. Ayan. Si Crispy Beauty. Tingnan natin kung may new roots na. Wala pang new roots. Ay, meron na. Maliliit. Ayan, ang gandang pagka-air dry ni Ma'am. Ayan, si Crispy Beauty. Ganda. Next. I see variegated Luella Propa. Pasensya na sa aso namin, ha. Timing talaga yung aso namin pag mabablog ako. Ang ingay. Ewan ko ba sa kanya. Lagi na lang may na ano sa labas.
Ayan. Si variegated Lowella. Yung variegated na Lowella ko, namatay. Yung nakuha ko kasama nung, no, naalala nyo ba yung nag-unbox ako, nagmamashi yung mga leaves niya? Yung may mga, ano, may mga mealybugs. Ayun. Namatay siya. Ito si Lowella. Ayan. Ang ganda na. Ano? Tingnan nyo. Ang ganda ni Lowella. Tatlong box to. Kaya pala, ano pala, marami pala akong na-mine sa kanya kasi tatlong box eh, ang liliit din pala. Pero okay lang. Okay lang yung ano niya, price niya. Sa ganito kalaki. Next, may free. Ayan, free. Pero, walang name. Free lang. Ay, may name pala. Si Nevada. Wow, may Nevada. Nevada. Ayan na yung ating Nevada. Ayan, si Nevada. Next, I see Echeveria Loleta. Ayan. Yung na-order ko sa kanya, yung iba wala pa ako, yung iba naman meron. Para naman, yung iba na meron ako, nag-order ako ulit para may kasama naman siya. Ito si grabe yung pag-ano ni ma'am, maglagay ng tissue. Ayun oh. Ang kapal pa naman ng mga tissue niya. Ayan yung ating Echeveria Loleta. Ang ganda, no? Yun, ang ganda-ganda ni Echeveria. Wala masyadong ano, dry leaves. Hindi masyadong dry leaves. Maganda yung pagka-air dry ni ma'am. Next, I see Japan Moon River. Ayan, si Japan Moon River. Grabe si mama kaalagay ng tissue. <laughs> Balot na balot talaga. At ang kakapal. Yun oh. Si Japan Moon River. Ang ganda ni Japan Moon River. Ayan. Ayan, si Japan Moon River. Japan Moon River. Ito si Ano to? Mont Blanc? Mont Blanc. Ano ba to pagbasa nito? Hindi ko masyado maano yung pagkasulat ni ma'am. Tingnan ko sa mga list niya. Ang ganda. Two heads na pala, oh. Ah, ano, may baby siya, oh, isa. Baby pala niya. Ayan. Next, ito. Ang laki. Ayan, ang laki. Ano to? Si Bianca. Si Bianca nga pala to. Oh, ang laki ni Bianca. Parang may nagmamashi. Tingnan natin. Oh, may basa pala. Ayan yung Bianca. Ang laki ni Bianca, oh. Tingnan nyo. Ang ganda. First time ko magka-Bianca. Sana mabuhay ka dito sa akin, Bianca. Ang ganda. Ayan. Next, may isa ding malaki. Ito ay si Madiba. Ayan, dagdagan na naman natin yung ating collection na Madiba. Ayan na yung si Madiba. Kung ano yung makikita mo sa post niya, ganyan talaga kalaki. Wow, ang ganda oh. Ganyan. Ang ganda-ganda niya. Pangalawa ko na tong Madiba, pangatlo ko na tong Madiba na malaki na order ko. Pero yung una na Madiba na malaki, yung dalawa nagsama, yung isa na maalam na. Yung isa, ayun, gumaganda. Ito yung pangalawang malaki. Ayan. Tapos na tayo sa unang box. Sa pangalawang box na naman tayo. Guys, hindi ko pala na-on yung camera ko. Salita ako ng salita dito, hindi ko pala na-on, hindi ko na-record. Ito nga pala yung mga ano na na-open ko sa pangalawang box. Ayan. Ito si, akala ko talaga na ano ko na. Yan oh, si Sai Chonsin ba ya? Sai Consis? Pagbasa ba niyan? Yan oh, ang ganda. Ito yung laman sa pangalawang box. Hindi ko na kayo na ano sa kanina kasi akala ko naka-on yung camera ko. Ayan. Next, ito. Ito yung free. Si apricot. Variegated apricot. Ayan, si apricot. Next ay <laughs> yung na-open natin na si, ano, si Purple Champagne. Ayan.
Ayan, si Purple Champagne. Hindi ko pala na ano kanina. Ano ba yan? Tsaka ito naman ay si Romeo. Ayan si Romeo. Ayan, sana mabuhay si Romeo, no? Kasi lagi na lang namamatay si Romeo sa akin. Ilang beses ko nang bumili ng Romeo. Ayan, oh. Pati si ano, si Ebony. Na maalam din sa akin. Hindi ko talaga mabuhay-buhay si Ebony at saka si Romeo. Mahal pa naman sila, no? So, sana mabuhay ito si Romeo na dito sa akin. May new roots na siya, oh. May kaunting new roots. Ayan. Next naman ay ito si, ano to, si Glam Pink. Ayan, si Glam Pink. Ayan. Next. Ano ba to? Ba't hindi ko na-on yung camera ko kanina pag open ko sa kanila? Ito ay si Dark Blossom. Ayan si Dark Blossom. Malapit na ako natapos kanina. Saka ko lang nalaman, hindi ko pala na-on yung camera ko. Ano ba yan? Salita ko ng salita kanina, hindi pala na-record. Ito si Painted Pearls. Ayan, ang ganda ni Painted Pearls, oh. Ang laki. Ayan. Next, I see, ay, next naman, yung last natin i-open, yung isang ano. Teka muna ha. Ito, si Psych. Ayan, ang laki. Ayan, wow, ang laki. Tsaka ang bigat. Wow. Ang ganda nito, ma'am. First time ko magaganito. Ang laki at saka ang compact ng leaves niya, oh. Wow, sana mabuhay to. Ayan na yung laman ng pangalawang box. Ito kong lagay kasi ang laki. Dito naman tayo sa pangatlong box. Ito yung laman sa pangatlong box. Si cream tea. May cream tea na ya, ah. Parang may cream tea na ako dito. May cream tea na ako. Yata. Oh, may cream tea. Ayan. Ayan si cream tea. Next. Si Apple Champagne. Ito si White Dew. Ayan si White Dew. White Dew.
Next. Ito si Variegated Lowella. Ayan si Lowella. Variegated Lowella. Next, si Variegated Blood Moon. Ay, may new roots na. Ayan si Blood Moon. 1, 2, 3, 4, 5. 5 heads na siya, oh. Ayan si Blood Moon. Variegated Blood Moon. Ang ganda talaga nila, oh. Tingnan ang kukulay. Next ay ito. Bekya na naman. <laughs> Wow, Bekya. Yung pinakamalaking Bekya ko. Ayan, oh. Ang laki ni Bekya. Ayan si Bekya. Wow, ang ganda ni Bekya. Ito yung pinakamalaki kong Bekya. Yun, oh. Tingnan natin kung may new roots ba. Yan, wala pang new roots. Ay, hindi makuha. Ayan, ayan yung ating Bekya. Next ay yung pinakamalaki. Yung pinakamalaki talaga. Ito na. Parang nagkakahoy na, oh. Ayan, ang laki. Ay. Ano kaya to? Walang name? Ayan, oh. Parang walang name. Wala talaga. Nakalimutan siguro ni seller lagyan ng names. Tingnan natin. Wow. Ano to? Si free ni seller? Hindi siguro. Ang laki naman. Ayan, oh. Parang bouquet. Ang ganda. Ano kayang name nito? Wow, ang ganda, oh. Parang bouquet na siya. Wow, sayang naman yung mga leaves niya, oh, natupi. Sayang. Sayang na sayang. Ayan, ang laki. Parang bouquet. Wala pang new roots.
Ayan na silang lahat. Ayan yung laman sa tatlong box. Ayan, ang kukulay, ang gaganda. Tsaka yun yung mga na-open natin na malalaki. Ayan, oh, pinakamalaki sa kanila. Pero walang name. Hindi ko maano yung name niya. Ayan, thank you po, seller. Ang ganda ng mga napadala nyo po. Ganito talaga yung mga color nila nung sinend mo sa akin yung mga picture nila nung sa inyo pa. Ni-air dry pa nyo. Wow, ang ganda talaga. Ayan. Yung Bekya na pinakamalaki. Yung Madiba naman. Ayan, ang ganda-ganda nila. Thank you, seller. Ang ganda ng mga pinadala nyo. Kung ano yung nasa picture, yun din ang dumating. Ayan. That's all for today. Thank you for watching. Please subscribe to my channel, Del's Vlog. God bless. Bye.